Kumusta at maligayang pagdating sa Med for Care. Ako si Doctor Care at ang paksa natin ngayon ay sialorrhea. Sabay-sabay nating alamin kung ano ito. Ang sialorrhea o labis na paglalaway ay isang klinikal na kondisyon kung saan mayroong labis na pagtaas ng produksyon ng laway sa oral cavity at kasingkahulugan din ng ptyalism. Ang sialorrhea ay karaniwan sa maagang pagkabata. Nagsisimula itong ituring na abnormal mula sa edad na apat at kadalasang naugnay sa kawalan ng kakayanan ng oral cavity na alisin ang labis sa produksyon ng laway. Bago ituloy ang sialorrhea, palalimin natin ang laway at ang papel nito. Ang laway ay ang likidong pinoproseso, ginawa at inilalabas sa mga salivary gland na pangunahing kinakatawan ng mga parotids, mga glandula ng submandibular at mga glandula ng sublingual. Ang kemikal na komposisyon ng laway ay nag-iiba ayon sa uri ng pagtatago na isinasagawa ng glandula. Ngunit sa anumang kaso, ito ay binubuo ng ninety-eight point five percent na tubig at sa mas mababang lawak, ilang mga ion, protina at enzymes. Ang ilang mga enzymes na nasa salivary fluid tulad ng amylase at lipase ay tumutulong upang simulan ang panunaw ng pagkain, habang ibang mga enzymes tulad ng lysozyme at peroxidase ay nagsasagawa ng isang defensive at antimicrobial na aksyon. Ang kahalagahan ng lactoferrin na natural na nasa laway ay natiyak din kamakailan sa kakayahang magbigkis, mapanatili at mapigilan ang pagsalakay ng iba't ibang mga pathogen, lalo na ang mga virus. Well, pagkatapos pag-usapan ng malalim ang laway, bumalik tayo sa sialorrhea at sabay nating tingnan ang mga sanhi nito. Ang labis na paglalaway ay maaring sanhi ng isang pangunahing labis na paggawa ng laway ng mga salivary glands. Minsan, ang pagtatiyaga na partikular na stimuli tulad ng pagpasok ng mga makinis na bagay sa oral cavity, karaniwan sa mga bata, ay maaring humantong sa labis na produksyon ng laway sa pagtatangkang mag-lubricate ng oral cavity. Ang ilang mga gamot na nagpapahusay sa aktibidad ng parasympathetic nervous system, ibig sabihin, mga gamot na may cholinergic action, ay nagdudulot din ng pagpapasigla at paggawa ng laway ng iba't ibang mga glandula ng salivary. Sa kasong ito, ang labis na paglalaway ay nagreresulta mula sa kawalan ng kakayanan ng oropharyngeal system na magbigay ng pinakamainam na paglunok. Dahil ang pagtatago ng laway ay kinokontrol ng mga nerve signals na humahantong sa pag-udyok sa mga glandula ng salivary na para i-contract at maglabas ng laway, ang isang contraction dyssynergy ay mahalagang humantong sa kakulangan sa pagtatago at kakulangan sa paglunok. Kung ang ilang mga hindi sinasadyang kalamnan ng pharynx ay hindi nakakatanggap ng senyas na kumunot ng maayos, ang laway ay may posibilidad na maipon sa oral cavity ng hindi nalulunok, na may panganib na suffocation sa itaas na daanan ng hangin.
Sa mga nasa hustong gulang, ang isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng paglalaway ay kinakatawan ng pagkabulok ng mga signal ng nerve na dulot ng stroke at Parkinson's disease. Sa Parkinson's, ang sialorrhea ay madalas na nagpapakita ng sarili bilang isang extrusion ng drool mula sa mga sulok ng mga labi, kapwa sa pahinga at kapag sinusubukang magsalita at tinutukoy ng kawalan ng kakayanan ng mga pasyente na ito ay lunukin ng mahusay. Kaya ang laway ay may posibilidad na lumabas sa bibig. Ang tamang pagsusuri ng labis sa produksyon ng laway at ang paghahanap para sa mga sanhi na tumutukoy dito ay karaniwang ipinagkakatiwala sa espesyalistang otolaryngologist o maxillofacial surgeon. Ang anamnesis ay may malaking kahalagahan pagkatapos maimbestigahan ang pangkalahatang kalagayan ng kalusugan at ang mga gamot na iniinom sa kaso ng mga therapy, ang doktor ay nagpapatuloy na magtanong sa pasyente upang mas mahusay na mabalangkas ang kanyang kalagayan tulad sa dami ng laway na karaniwang naroroon at kung may mga partikular na paghihirap sa paglunok ng ilang mga uri ng pagkain. Kapag nakumpleto na ang anamnestic phase, nagpapatuloy tayo sa pisikal na pagsusuri kung saan sinusuri at sinusuri ng doktor ang oral cavity na may layunin na maghanap ng mga anumang mga deformation, trauma o obstruction na nakakaapekto sa iba't ibang mga glandula ng salivary. Kung itinuturing na naangkop, posible na rin na suriin ang paggana ng bawat pangunahing glandula ng laway gamit ang mga espesyal na napakanipis na catheter na sinusuri ang rate ng daloy ng salivary. Bilang karagdagan sa mga pagsusuri sa dugo na karaniwang nireseta upang siyasatin ang pangkalahatang kalagayan ng pasyente, madalas na isinasagawa ang isang chemical, physical at microbiological na pagsusuri ng salivary fluid na naghahanap ng mga partikular na pagbabago o impeksyon ng bakterya na maaaring nagkolonya sa bibig. Ang mga paggamot na magagamit para sa paggamot ng sialorrhea ay maaaring sa simula ay konserbatibo at pinamamahalaan ng isang grupo ng mga speech therapist, occupational therapist at neurologist. At batay sa tamang postural na edukasyon ng mga kalamnan ng oral cavity o sa mga biofeedback na pamamaraan. Mas madalas, ang ilang mga gamot ay karaniwang ginagamit upang bawasan ang labis sa produksyon ng laway at kumilos sa pamamagitan ng pagpigil sa impulse ng parasympathetic nervous system tulad ng scopolamine at glycopyrrolate. Ang paggamot na nagpapatunay na pinakamapagpasya sa paggamot at pagwawasto ng sialorrhea, gayunpaman, ay kinakatawan ng operasyon na maaaring direktang magtanggal ng mga glandula ng salivary, itali ang mga duct na nagdadala ng likido o i-redirect ang mga likido mismo sa isang mas naangkop na anatomical na posisyon.
Sa wakas, magandang tandaan anuman ang dahilan, ang labis na paglalaway ay nagdudulot ng mga serye ng mga pisikal na komplikasyon at panlipunang kakulangan sa ginhawa para sa pasyente. Kabilang ang malakas sa panlipunang stigma at kahihiyan na humantong sa isang kasiyasiyang buhay sa relasyon. Sa kabutihang palad, ang labis na paglalaway ay maaaring epektibong kontrolin ng mga konserbatibong therapy at mga pharmacological na therapy. At sa mga komplikadong mga kaso, kahit na sa pamamagitan ng mapagpasyang mga interbensyon ng operasyon na nagpapahina o ganap na nagkakansela ng pagpapanatili ng laway. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana'y nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med four Care.